After twenty-eight days nga ay namukadkad na yung mga bulaklak ng mangga na pina-spray at kinapitalan namin ni Sheila. Nung una, limang puno lang talaga yung nakikitaan namin na may possible na mga bulaklak dahil yung iba puro putat or dahon yung mga lumalabas. Pero ngayong mag-iisang buwan na siya, nakita namin na halos lahat pala ng puno ay bumulaklak. Natakot din kami dito dahil sa kasagsagan nga na pamumulaklak ng mga puno ng mangga ay biglang umulan. Kaya kinabukasan agad namin itong binisita para tingnan kung nasunog yung mga bulaklak at bilangin yung mga productive na puno or mga bumulaklak. Kung mapapansin nyo sa mga bulaklak ng manggahan namin ay hindi nasunog dahil sobrang lakas nga ng ulan kahapon at pati yung katawan ng puno ay nabasa kaya hindi nasunog. Ang masama sa isang puno ng mangga na namumulaklak ay yung madaanan ng fog, maambunan ng kaunti or mahina lang yung ulan. Kaya kapag ganito yung case, ang ginagawa ng iba ay dinidiligan yung mga puno para makounter yung mga nabasang dahon. Dito dati sa mga puno na malapit sa bahay ay wala talaga kami makita na possible na mga bulaklak dahil ang lumalabas ay puro dahon. Hindi namin ina-expect ni Sheila nung binisita namin ngayon na pagkatapos ng putat ay may mga bulaklak na lumabas. Kaya sa bilang namin dati na out of thirty-seven na kapuno ay lima lang yung bumulaklak. Pero ngayon sobrang nakakatuwa dahil out of thirty-seven ay thirty-one na yung bumulaklak. Hindi naman lahat ng puno ay hitik sa mga bulaklak. Yung iba may part lang ng mga sanga na bumulaklak. Pero at least halos lahat ng puno ay naging productive at kapag nag-harvest, kapag pinagsama-sama ay possible na malaki pa rin yung kitain natin. Bale nung nakaraan, pagkatapos namin makapag-spray ng insecticide ay nagkaroon na kami ng mutual decision na i-terminate na lang yung contract at sabi rin sa akin nung nag-spray na malaki pang araw yung magagastos dito at possible malugi tayo dahil lima nga lang daw yung puno na bumulaklak. Pero ngayon nga na after twenty days na nakita namin na maraming bulaklak ay nagtry ulit kami ni Sheila na mag-reach out doon sa nag-spray ng mangga na i-continue yung contract na fifteen thousand hanggang sa ma-harvest. Pumayag naman sila kaya mayroon na ulit mag-aalaga ng ating mga manggahan. Maagap nga ngayon bumisita yung mga mag-i-spray para bisitahin yung mga bulaklak at mag-spray na rin ng insecticide dahil kabanguhan nga ng mga bulaklak ngayon. Pero pagkatapos nilang ma-check lahat ng mga puno, yung ibang mga bulaklak ay ngayon palang bumubukadkad kaya sabi nila by Monday tamang-tama daw itong sprayin dahil kapag in-spray nila ngayon ay possible na masunog yung bulaklak na bumubukadkad ngayon. At dahil nga kabanguhan na marami na kami nakikitang insekto sa ilalim ng mga puno ng mangga. Ganun na rin sa mga bulaklak na maraming nakadapo. Ito yung puno na hindi namin in-spray dati ng pampabulaklak dahil una pa lang nagpalit kaagad siya ng dahon. Pero ngayon kung makikita niyo may bulaklak din siya. Kaya sobrang saya namin ni Sheila nung nakita namin na ganito dahil dati hopeless na rin kami dahil nakita namin nakakaunti talaga yung bumulaklak at sabi namin dati bawi na lang tayo next time, at least alam na natin yung mga susunod na gagawin. Bali sa ngayon kung kukwentahin natin, nasa seventeen thousand five hundred pesos na ang ating nagiging capital. Pero may mga nakikita nga ako sa comment section na aabot sa sixty thousand pesos ang gagastusin natin dito hanggang sa ma-harvest.
Mabango na dito sila ng mga puno, love.
Pagdating namin dito sa manggahan sa kabilang kalsada ay mabango na talaga sa ilalim ng puno. Halos lahat ng puno dito ay una at mga hitik sa mga bulaklak. Hindi katulad doon sa mga puno na malapit sa bahay na halos part lang yung may mga bulaklak na sanga. May nakita nga akong comment na hindi nga daw worth it ang pagbibisnes ng mangga dahil may kakilala nga daw siya na five hundred thousand ang puhunan at one hundred thirty thousand ang bumalik. Sa kahit anong business ang pasukin natin may risk, kaya hindi ko pa rin masagot ito ngayon dahil hindi pa natin nararanasan dahil first time lang din natin mag-business ng mangga. Sa case namin ni Sheila, pinasok namin ito dahil gusto naming matuto at tinake namin yung opportunity sa manggahan ni Lolo dahil walang nag-aalaga at walang nangangapital. Kaya sabi namin ni Sheila, why not itry natin at kung hindi man pala rin, at least marami tayong makukuhang aral at matututo tayo dito.